Hi, kakabsat! Hello, mga kaibigan, ka-YouTube. Bagong ligo lang ako. Magluluto ko ngayon ng hapunan.
Sana all!
<laughs> Kunin natin sa ref. Ayan. Dalawang pusit ba? Oh. Ayan oh. Dalawang pusit. Nakatakot ulamin. <laughs> Uy. Ang laki oh. <laughs> Nagluto kasi ako ng adobo nung nakaraan ng isang piraso noon.
Oh my God.
Eh, ang nangyari naman, medyo kumunat siya. Eh, parang ayoko na rin ganun ulit yung gagawin ko. Gawa ng si mister parang napipilitan kainin. <laughs> Kaya may gagawin akong panibago. Titernohan ko siya ng soup.
Wow! Sana all!
Okay. Yan guys, ang ating gagamitin. Harina. Tapos yung pusit. Tapos yung itlog. Oh, wang! Lagyan ko siya ng asin para malasa na. Ayun na guys, tayo magsisimula na magprito.
Magtalsika.
Tapos, may soup na tayo guys at meron ng sausawan. Yan. Wow, sarap. Ready to eat. Yay! Prepare this food is already. Come and eat na! <laughs> Oh my God! So hirap magluto. <laughs> Ang madiskarteng nanay, da! <laughs> So, antayin na lang natin si Mr.
Oh yeah.
dumating at tayo'y kakain na! <laughs>